Timbog ang isang anak ng Barangay Kagawad sa isinagawang drug buy-bust operation ng Butuan P N P sa Barangay Port Poyohan, Butuan City. Patrolwoman Joanna Tupal, ibalita mo.
Sa matagal na pagmamanman at sa sumbong na rin ng mga residente, ikinasa ang drug buy-bust operation kay alias Yoyoy, twenty-two anyos na anak ng kagawad sa isang barangay sa Butuan City. Sa operasyon sa Purok six Barangay Port Poyohan, Butuan City, dito na na-corner si Yoyoy matapos pagbentahan ng illegal na droga ang nagpanggap na pusher buyer ng Butuan City Police Station two. Nakumpiska kay Yoyoy ang apat na pakete ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na twelve gramo na abot sa halagang eighty-one thousand six hundred pesos, one thousand bill na buy-bust money at dalawang unit ng cellphone. Nasa kustodiya na ng Butuan City Police Station two si Yoyoy na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Pangako ng P N P Caraga, patuloy pa rin ang pagsasagawa ng operasyong may kinalaman sa kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Police Regional Office thirteen, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Maria Joanna Tupan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat.